Isang magandang araw na naman po sa inyo mga kabonsai, mga idol. Nandito tayo ngayon sa isang lugar kung saan ay mayroon pong puno ng dalandan. At magmamarkot po tayo ng puno ng dalandan ngayong araw na to. Ito pong dalandan na to ay mayroon ng bunga. Kaya natuwa po tayo na imarkot ang puno na to. Para nang sa ganun po ay pag nakuha na natin at merong mga ugat na yung minarkot natin na galing dito ay mabilis po itong mamumunga. Pero bago po tayo mag-umpisa mga idol, mga kabonsai, huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe sa aking channel. Tara po, umpisa na natin. Ayan mga idol, at umpisa na po natin na imarkot itong dalandan na to. Ito yung napili natin na sanga. Ayan ang mga idol. At una ay hiwain natin siya ng paikot at babalatan. Ito yung kauna-unahan natin na imamarkot na dalandan. Ayan ang mga idol. Ito hiniwa na natin. Ayan, kailangan po tanggalin natin yung balat at palabasin natin yung pinakakahoy, pinaka-wood niya. Kailangan yung balat po ay sagad na sagad yung pagkakatanggal natin. Kasi po pag may naiwan na balat yan ay pwedeng maghilom siya at hindi magkaroon ng ugat ang ating minarkot.
Sabi ni Mama, bawal daw yan putulin.
Masyado, tapos tama na. Tama na.
Ayan o mga idol, labas na yung kanyang pinakakahoy. At kailangan natin kiskisin siya mabuti para yung balat talaga ay maubos. Ito po palang dalandan ay manipis lang ang balat at madali siyang imarkot. Ayan o. Pagkatapos po nito ay lalagyan na natin ng lupa. Ayan, kumuha na po tayo ng plastic at ng panali. Pag naitali po natin, kailangan po itali dito sa dulo. Ayan o, dito muna. Para pag naglagay po tayo ng lupa ay hindi siya matatapon. Mas maganda pong lupa ilalagay natin ay yung may halong buhangin.
Video.
Kumbaga sa ano ay parang sandy soil po yung ating ihahalo, yung ating ilalagay. Ayan o.
5 seconds lang.
Yan po, at tinalian na natin mga idol. Ayan, maglalagay na tayo ng lupa. Eto, lalagay na po tayo ng lupa. Maraming uri po ng klase ng pagmamarkot. At ito pong ginagawa natin na ito yung mga talagang traditional na pagmamarkot na plastic ang ginagamit, tapos lalagyan ng lupa at babalutin po natin. Ayan o. Yung mga iba po nagmamarkot ay nilalagyan nila ng plastic bottle. Ganun ang style nila. Pero mas komportable po ako sa ganitong klase ng o style ng pagmamarkot. At ito na mga idol. Nilagyan natin ng tali dito sa taas. Ayan o.
Okay na.
Ayan mga idol at mga kabonsai, tapos na po.
Ha, hindi siya magalaw ha.
Ayan, at babasain po natin siya.
Wala. Lusot baka mapasa.
Ayan o.
Okay na yan.
Ayan, kailangan po nating basain. Tapos, gumawa pa rin po tayo ng isa ito sa bandang ibaba na sanga. Minarkot na rin po natin. Bali, dalawa po yung ating ginawa. At ayun, tapos na po lahat ng ating mga minarkot. I-update ko po kayo pagka kukunin natin to at may mga ugat na. At hanggang dito na lamang po. God bless po sa inyo at salamat sa inyong panonood.